Hi guys! Have a good day. Ayan. About sa pagiging register ng DENR guys, no. Yun po, no. Gusto ko lang para sa mga newbie at actually hindi newbie, marami pa rin hindi registered sa DENR, eh need po talaga natin kung gusto natin magpadami. Para legal din ang lahat na ano, makabili ka ng mas magagandang ibon, ganyan. Unang need po natin sa about sa requirements sa DENR, una is barangay clearance. Pupunta ka muna ng barangay clearance. And then, kung nasa subdivision ka, siyempre, need mo yung magpapirma sa homeowners na ina-allowed ka na makapag-alaga kung hindi ba nakakapurwisyo sa mga kapitbahay. And after nyan, may babayaran ka. So, ang advice ko lang sa inyo sa gusto magpa-registered sa DENR, habang konti po ang inyong ibon, ipa-register nyo. Kasi papanotaryo nyo yan sa law firm and kung magkano yung ibon nyo, doon magdedepende ang babayaran mo sa kanila. Yan, mas maliit at mas mabilis ang proseso pag konti pa lang din pagpunta mo ng DENR. Ayun po, isang tip, susunod ko na lang po yung iba. Thank you guys. Please follow me on my FB Reel and send star please, like and share. And sa YouTube ko po ano, paki-subscribe na lang din. Paki-follow na lang din po ako doon. Salamat guys. God bless.